Ganito po sana ang tamang unity. Dahil kung matatandaan niyo po, yung pagsanib puwersa ng Uniteam noong nakaraang election, yun po ay para lang sa halalan, para lang makalusot, para lang manalo. Ang ibig sabihin din, wala talaga silang pangmatagalan na layunin sa kanilang pagsanib puwersa. Pero ito pong uh, sinasabi na ito ni uh, Senator Antonio Trillanes, ito po ang posibleng maging unity na pangmatagalan. Hindi lang po unity ng magkaalyadong gro- grupo or mga, sabihin na natin, dalawang grupo, political party, pero ito po ay maghahatid din ng pagkakaisa para sa mga kababayan natin. Dahil merong common goal, meron pong magandang layunin ang posibleng unity na mabuo um, dito nga sa gustong mangyari ni Senator Trillanes. So siguro magtataka tayo. Kanino grupo ba? Sino ba ang dapat mag-unite? Abay, meron tayong balibalita na baka mag-offer ng unity or ng pagsanib puwersa naman ang administrasyon at ang oposisyon na andyan, syempre, Senator Trillanes, sina Senator Leila de Lima, Risa Hontiveros, at posibleng si, si Attorney Leni Robredo rin po. So yan po ang inangalngal ngayon at siguradong kabado ang mga diehard dahil nga sa posibilidad na yan. Mag-unite ang oposisyon at ang administrasyon ni Marcos Junior Ito yun, oh, napakaganda eh. Ito yung totoong unity, genuine na unity na matatawag dahil ito po ay hindi lang para sa eleksyon. Ito po ay pangmatagalan. Hindi lang rin po unity ng mga politiko. Dahil ang layunin po nito ay um, sabihin na natin na magkaroon ng, ng mga programa na naaayon at uh, pabor sa ating mga kababayan, syempre, at para sa ikabubuti ng ating bansa. Ito yon. He emphasizes the need for genuine unity, proposing the, that issues such as policies concerning the West Philippine Sea, the preservation of the Constitution, and economic recovery could form the basis for this unity. May basis, may dahilan. Hindi lang po na kung uh, or para lang manalo sa eleksyon. Yun po kasi ang naging dahilan ng pagsanib puwersa ng mga Duterte at mga Marcos. Yun po ang totoong dahilan. Kaya kamakailan, ang sabi nito si Sara Duterte, hindi na daw sila mga kandidato. Na ang ibig sabihin, tapos na rin yung Uniteam at uh, yung pagiging united nga kuno ng mga Filipinos na ipinangako ng grupo ni Sara Duterte at ni Marcos Junior So yan, sabi dito, Itong senaryo na ito na tatakbo yung tatlong Duterte ay pwedeng gawing reason para magsama-sama ang iba't ibang grupo at nang sa ganon ay para tuluyan ng ma-reject ng sambayanang Pilipino itong pamilya Duterte. So yon, meron ding layunin na kahit papano gisingin ang mga kababayan natin at ma-realize at maging mapanuri nga na ang pagtakbo ng tatlong Duterte na yan ay hindi lang po katawa-tawa. Pero kung iisipin niyo po, talaga lang na ganito na ang sistema natin. Tatlong Duterte at magpapamil- magpapamilya na ang nasa Senado. Paano pa po yung tinatawag na checks and balance kung ganyan ang mangyayari? Tatlong Duterte ha, at yun nga, pinagmamalaki siyempre ng mga Duterte, ni Sara Duterte, mga kaalyado ng mga Duterte rin po, na magiging masaya daw ang Senado kung naandyan na yung tatlo. So ang layunin pala na itong mga ugok na ito ay maging masaya, masunod ang kanilang luho at maghari-harian. Napakaliwanag naman yan. Kung ang unity na ito na tinutukoy nga ni, ni Senator Trillanes ay pakikipag-alyansa sa administrasyon or kay Marcos Junior, abay walang problema sa atin yan. Basta't may layunin na para sa mga kababayan natin, basta't may layunin na para sa ating bansa at higit sa lahat, etong pagsanib puwersa na ito ay hanggang sa dulo at hindi lang sa umpisa ng halalan. Kampanya tapos halalan tapos wala na uli. Hindi ganon ang, ang, ang tunay na unity. O diba? So sana matuloy etong unity na ito at sigurado tayo ang mga Kakampink ay walang problema dito sa gustong mangyari ni Senator Trillanes. Good luck!